Welcome back to my channel. Ito ang limang paraan para makaiwas sa stress. Una, regular na ehersisyo. Ang regular na pag-eehersisyo tulad ng pagtakbo o yoga ay makakatulong sa pag-regulate ng stress hormone sa katawan. Ikalawa, balansadong pagkain. Ang pagkain ng mga masusustansyang pagkain tulad ng prutas, gulay, at protina ay makakatulong sa pag-maintain ng malusog na katawan, na nakakatulong labanan ang stress. Ikatlo, sapat na tulog. Ang pagkakaroon ng sapat na oras ng pagtulog ay mahalaga para sa pag-recharge ng utak at katawan, na nagbibigay ng kakayahang labanan ang stress. Ikaapat, pag-manage ng oras. Ang pagtutok sa pag-organisa ng oras at pag-prioritize sa mga gawain ay makakatulong upang maiwasan ang pagka-overwhelm at stress. Ikalima, relaxation at pahinga. Ang pagkakaroon ng sapat na oras para sa sarili, tulad ng pamamasyal, pakikinig sa musika, o pagbabasa ng libro, ay mahalaga upang makapagpahinga at maibsan ang stress. Ang mga tips na ito ay makatutulong upang mapanatili ang kalusugan ng katawan at isipan, na siyang magbibigay ng kakayahang harapin ang mga hamon ng araw-araw na buhay ng may kaunting stress. Kung bago ka pa sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod ko pang mga video. Maraming salamat po.